Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon, mga kapatid, ipapakita ko po sa inyo ang tamang pamamaraan po sa pagpunas ng sapatos o medyas. Depende po kung anong gagamitin niyo po sa pagsasala, sapatos ba o medyas, na kahit na hindi na po ninyo ito kailangan tanggalin. So bago po ako pahintulutan na gawin ito, kailangan nakapagwudu na ako at nahugasan ko na yung paa ko sa wudu. Then next na wudu, kahit hindi ko na po tanggalin ang sapatos o medyas. So ipapakita po natin. Siyempre nauna na po, nakapagwudu na ako at nahugasan na po yung paa. So una po yung intention na magwudu tayo, hindi na po kailangan bigkasin. Then magbismillah. Then hugasan na po yung kanang kamay at saka yung kaliwang kamay. Ganyan lang po sa inyo nakikita, tagtatatlong beses. Then magmumog ng tatlong beses. So lalakasan po yung pagmumog. Maliban lang po kung buwan ng Ramadan, sa araw, kasi ang sunnah po ay hindi po natin lalakasan. So papatayin natin ang tubig para makatipid tayo, para hindi masayang yung tubig. Yan. Then kukuha ng tubig. Then lalakasan po yung pagsingot at pagsingap, isisingap po yung nasingot natin ng tubig hanggang tatlong beses. Then maghilamos ng tatlong beses. Katulad din po nakasanayan natin. Then kapag mahaba yung balbas, so hagurin din po yung balbas kung sakali may balbas sa mga kalalakihan. Pag wala naman po, ay mukha lang po yung hugasan hanggang tatlong beses po. Patayin natin ang tubig para tipid tayo sa tubig. Then pagkatapos natin hugasan ng mukha ng tatlong beses, ay hugasan natin ang ating kamay hanggang siko. So palagpasin natin hanggang siko. Dapat po mabasa lahat yan kasi kung may bakante dyan na hindi nabasa, ay dahilan yun na hindi matatanggap yung wudu natin. Pag hindi natanggap ang wudu, hindi rin tanggap ang sala. So lipat tayo sa kaliwa. So ang nakikita niyo po sa video, inuulit ko po, lagi kasi nakaharap yung camera. Kaya kaliwa po yung nakikita nyo. Kanan po ang inuuna ko dyan, hindi po kaliwa. Nakaharap lang po yung camera. So ganyan, kukuha ng tubig, tapos pupunasan natin ang ating ulo. Isang beses lang po yan. Hindi na po yan kailangan ulit-ulitin. Isang beses lang po. Then yung hintuturo sa loob ng tainga, yun yung hinlalaki po sa labas ng tainga. Then kukuha ko ng tubig, kanan po yung nakikita nyo. So hindi ko na po kailangan tanggalin yung medyas. Pupunasan ko lang po. Ganyan lang po. Isang beses lang. Sa ibabaw lang po. Yan. Then susunod ko yung kaliwa. Yung nakikita nyo po, baliktad po yan kasi nakaharap yung camera. So yan pong pinapakita ko, hindi po kanan yan, kaliwa po yan. Then pupunasan ko na naman po. Yan. Sa ibabaw lang po, hindi na po kasama yung sa ilalim.
So tapos na. So pwede na ako magsala. Sa kondisyon po, bago ko ginawa yan, nakapagwudu na ako, nahugasan ko yung paa ko. Hindi po pwedeng direktang magwudu ka, magpupunas ka agad. Kailangan mauna yung pagwudu muna na mahugasan yung paa. Then dua ng ano, wudu na naituro ko na po sa inyo, na binabasa. Then sa residente, 24 hours yan, pinahintulutan sa'yo. Pagka after 24 hours, kailangan mo na tanggalin yung medyas mo, maghugas ka na ulit ng paa. Sa biyahero, 72 hours, 3 araw at 3 gabi. Pwede rin po na, ano, halimbawa mga nagtatanong kung pwede bang punasan yung ano, pag after magwudu, magtuwalya o magpanyo, magpunas. Pwede po, hindi po bawal yan. Wala pong problema na magpunas tayo. So, ganun lang po mga kapatid kadali. Kung ano po yung gagamitin mo sa salaw, sapatos, sapatos ang punasan, kung medyas, ay medyas ang punasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.